Boss, baka naman. Lahat ng natambay dito, naglalagay sa akin.
Ano kaya itong pinaparinggan nito?
Ha? Kasi ako siga sa lugar na to, boss. Baka gusto mong may mangyari pa sa'yo pag di ka naglagay sa akin. Parang di mo yata ako kilala. Di mo kilala to, bad boy ako rito. Ha?
Eh, sino kaya yung pinaparinggan nitong tao na to? Wala naman ibang tao dito.
Siyempre.
Ako yata pinaparinggan dito.
Baka naman, baka naman. Hindi mo ba ako kilala? Ako si Toyong, ang siga sa lugar na to.
Pre, sino bang pinaparinggan mo dito, pre? Tayo lang dalawa dito, ah.
Sino pa ba? Tayong dalawa eh. Di, sino pa ba ang pinariringgan ko? Sinabi ko, lumanding ka sa lugar ko, kailangan mong maglagay. Diba? Naririnig mo ako? Bingi ka ba?
Sino ka ba?
Toyong ako, siga ako rito.
Hindi kita kilala.
Anong hindi kita?
Umalis ka dyan sa, ano ko, sa motor ko. Hindi kita kilala, pre.
Kaya nga ako nagpapakilala sa'yo eh, para malaman mo kung sino ako eh.
Ikaw bang siga dito?
Ako ang siga rito. Bakit ka nandito sa teritoryo ko?
Ngayon lang kita nakita dito, pre. Matagal na ako na gano dito, nagpaparada dito. Ngayon lang kita nakita ang ano mo dito, mukha mo dito.
Lalo ko. Lalo ko. Ngayon lang kita nakita dito.
Ang tagal-tagal ko na dito eh.
Di mo ba alam lahat ng lumalanding dito? Lahat nagbibigay at sumasamba sa akin dahil ako ang siga dito.
Ano bang ibibigay ko sa'yo?
Ba, matigas yata ito ah.
Kinikikilan mo ba ako? Ano?
Boss, joke lang. Hindi ka na mabiro dyan.
Anong joke?
Hindi ka na mabiro dyan. Ang laki mo pala.
Huwag mo kong bibiro-biruin ganyan, ha?
Hindi, joke lang, boss. Eh, wala namang... Hindi, hindi mo na ako siga rito eh.
Umuwi ka na, umalis ka na dyan. Ay, hindi naman pala eh.
Joke, joke lang yun, boss ha.
Pa-joke-joke ka pa eh. Lumayas ka na.
Joke lang yun yung...